Hello, welcome back to my channel Campboss Dar, at kung di pa kayo nakaka-subscribe at kung bago ka pa lang sa aking channel, please like and share, hit notification bell para sa update sa susunod kong video.
Ngayon po ating tatalakayin nais ng So lon na matuloy ang second round ng S S S pension hike sa susunod na taon. Naghain noong Huwebes ng joint resolution ang mga mambabatas na kabilang sa Makabayan bloc sa House of Representatives na nag-uutos sa pagpapatupad ng ikalawang yugto ng Social Security System, S S S, pension hike sa susunod na taon.
Ang paghahain ng resolusyon ay matapos sabihin ng state-run pension fund na ipagpaliban nito ang pagpapatupad ng isa pang one thousand Philippine pesos karagdagang benepisyo na naka-schedule sa susunod na taon nang walang anumang mekanismo sa pananalapi upang mapanatili ang kakayahang mabuhay nito. Ang mga miyembro ng Makabayan Bloc ay sina Gabriela Rep, Arlene Brosas at Emmi de Jesus, A C T Teacher Reps Antonio Tinio at France Castro, Bayan Muna Rep, Carlos Zarate, Anakpawis Rep, Ariel Casilao, at Kabataan Rep, Sarah Elago. Sa ilalim ng House Joint Resolution Number twenty-two, sinabi ng grupo na ang karagdagang one thousand Philippine pesos pension ay magpapagaan sa epekto ng Tax Reform for Acceleration and Inclusion, TRAIN, law at magbibigay ng social protection sa mga pensioner. Kung walang nararapat at agarang interbensyon, mabibigo ang S S S sa kanyang tungkulin na magbigay ng pangunahing seguridad sa ekonomiya para sa mga tao, masugpo ang kahirapan, magbigay ng katatagan ng ekonomiya, muling ipamahagi ang kita, at mapangalagaan ang mahalagang panlipunan at individual na pagpapahalaga, sabi ng mga mambabatas sa resolusyon. Ang pagkaantala sa pagpapalabas ng second tranche ng S S S pension increase ay mangangahulugan ng higit pang pagdurusa sa maraming S S S pensioners, kaya dapat ipatupad ang pension increase sa darating na Enero, dagdag pa nila. Sinabi ni S S S President at Chief Executive Officer Emmanuel Dooc na ang karagdagang benepisyo ay maaari lamang ibigay kung mayroong kaukulang pagtaas sa contribution rate o pagsasaayos sa minimum at maximum monthly salary credit sa S S S. Kapag ang pangalawang tranche ng karagdagang pensiyon ay ipatupad sa twenty nineteen nang walang anumang mekanismo ng pagpopondo, ang S S S ay magkakaroon ng buhay ng pondo na pitong taon o hanggang twenty twenty-six, sabi ng S S S sa isang pahayag. Solons, tiyakin ang supply, inilabas ng S S S ang second tranche ng P isang libong karagdagang benepisyo. Ang Social Security System, S S S, na pinatatakbo ng Estado noong Huwebes ay nagsabi na humigit kumulang two point zero seven na bilyong piso halaga ng pensiyon ang ilalabas sa mga kwalipikadong miyembro nito sa ikasampu ng Marso, Biyernes, bilang pagkakaiba ng Pebrero sa kamakailang inaprobahang isang libong piso karagdagang benepisyo. Sinabi ni S S S President at Chief Executive Officer Emmanuel F. Dooc na higit sa dalawang milyong pensyonado ang makikinabang sa ikalawang yugto ng P isang libong karagdagang benepisyo na ilalabas sa Biyernes, ikasampu ng Marso.
Ikinagagalak naming ipaalam sa aming mga regular na pensyonado na ang isang libong piso karagdagang benefit differential para sa Pebrero taong dalawang libo't labimpito ay nakadeposito na sa kani-kanilang bank account ng aming mga pensioner. Ito ang pangalawang masayang Biyernes para sa mga pensioner ng S S S, sabi ni Duque. Mula sa two point zero four milyong pensyonado para sa buwan ng Enero, halos tatlumpung libo ang nadagdag sa aming listahan para sa mga benepisyaryo para sa Pebrero. Inaasahan namin na ang bilang ng mga pensyonado na magtamasa ng P isang libong karagdagang benepisyo ay patuloy na tataas sa mga susunod na buwan, dagdag ni Duque. Ang pension fund noong Biyernes ay naglabas ng humigit kumulang two point zero four na bilyong piso sa mga pensioner nito para sa January twenty seventeen differential. Gayun din, ang P isang libong karagdagang benepisyo para sa buwan ng Marso ay ilalabas sa susunod na Biyernes, ikalabimpito ng Marso. Nauna nang inilista ng S S S ang listahan ng mga pensyonado sa ilalim ng mga espesyal na kaso na tatanggap ng kanilang P isang libo na dagdag na benepisyo sa iba't ibang petsa, partikular sa ikatatlumpu't isa ng Marso, ikalabindalawa ng Mayo at dalawampu't anim. Kabilang sa mga pensyonado na tatanggap ng P isang libong karagdagang benepisyo sa ikatatlumpu't isa ng Marso ay ang mga nasa ilalim ng Special Pension System na. At muli, kung di pa kayo nakasubscribe sa akin channel, please like and share, hit notification bell for my new video update. Thank you.